Ngayong araw, may napuntahan akong lumang apartment dito sa Japan.
Kuyawa man ani gas no.
Matagal na daw tong walang nakatira.
Abli man ginapultahan ga.
At ang nakakakilabot, basag ang mga bintana.
Hala, Ginoo ko.
Parang may gustong tumakas o gustong pumasok. Sabi nila, ang unit na to ay iniwang bigla ng dating tenant. Isang dalagang Hapon na lagi daw nag-iisa. Tahimik siya pero gabi-gabi raw may naririnig na iyak mula sa kwarto niya. Isang gabi nakita ng kapitbahay na bukas ang ilaw sa kwarto niya. Pero wala namang gumagalaw. Kinaumagahan na wala siya, walang paalam, walang bakas. Pero sa loob ng kwarto may nahagilap ang mga pulis. Isang basag na salamin at sulat na may dugo daw ang tinta. Kaya simula daw noon, tuwing alas tres na madaling araw, naririnig daw ng mga malalapit na unit ang tunog ng basag na bintana. Parang may tumatalon. Pero pag sinilip nila, wala naman makikita, kundi ang sariling, sariling reflection mo na may nakatingin sa likod mo. Nakatakot kaya simula daw noon, nag-aalisan na yung mga nakatira sa ibang mga unit. Tapos, ayun, abandon na. Lahat na wala nang gustong tumira dahil nga doon sa, ano, Haponesa na bigla na lang nawala dyan. Hindi nga alam ng lahat kung buhay pa ba o patay na. Pero nandyan pa yung mga gamit niya. Mga bag niya. Ano kayang nangyari kaya sa Haponesa na yun? Tapos ang nakasulat niya sa kasulat nga dun sa basag na salamin niya, hindi ako nag-iisa. Tragis, nakakatakot.
Ay, ay, ay.
Ayan, oh, intact pa yung mga gamit niya. Kaya simula daw talaga noon.
Ano na itunog ako nito?
Ay, ano yun? May lumang telepono. Pula din ang telepono. Alam nyo guys, hindi sa pag-aano ha. Tumatayo ang balahibo ko.
Kuyawa no, na puyo gyud diri sa una no.
Lumalamig minsan ang simoy ng ang ano ng hangin dito.
Hala, naa po'y lumang telepono ga. Oh, may lumang telepono.
Ang hangin malamig, lumalamig.